Hello po mga kabetsy! Magandang araw po sa inyo. Araw na po kasi <laughs> hindi na po umaga dito sa amin ngayon. At magandang gabi naman po sa ibang bansa. Siguro po gabi na po dyan kasi hindi po magkapareho yung oras at araw natin, sa, lalo na po sa ating mga O F W at sa mga taga-ibang bansa po, magandang gabi. Andito na naman po ako sa inyo kasi meron po akong ipapakita mga kabetsy dyan. Yan. Ito po ang aking bell pepper. Tingnan niyo po mga kabetsy. Malalaman po natin mga kabetsy kung malusog po ang ating mga pananim. Dahil po makikita po natin sa kanilang mga dahon or sa leaves na sila po ay green na green. Yan po, na, natin, dyan po natin makilala kung malusog po ang ating pananim. Yan po. At saka shiny po yung kanilang dahon. Pag umaga po, ganito po aking ginagawa. Nag-iikot-ikot po ako dito sa aking mga pananim, mga kabetsy. At ipinabahagi ko naman po sa inyo. Sana naman po makapagbigay po ako o ng ano, ng tips sa inyo. Tulad po nito sako, kasi kulang na pong aking lugar. Kaya sa sako na lang po tinanim. Kasi mag-, masyadong halo-halo na po sila. So, sa sako po namin itinanim ang aming bell pepper. At ito naman yung bago kong ampalaya. Yan po. Unti-unti na rin pong lumalaki yung bago kong ampalaya. At meron po akong mga maliliit yan. Bago po yan, binigay po sa akin ng aking anak yung buto. So, nilagay ko po agad yan sa lupa para po pagtubo niya, i-transplant ko po at maghahanap ako ng lugar na kung saan nasisikatan po ng araw. Kailangan po kasi nasisikatan ng araw ang ating pananim. Kailangan po nila ng sikat ng araw, lalo na po pag umaga. Kailangan po nila yung sikat ng araw. Kaya kailangan po yung sikat ng araw ay tumatama po sa kanilang mga puno. Yan po, uh, yan po yung mga bago kong mga ano, ampalaya or bitter gourd. Um, meron din po ako dyan, ano, yan po, ampal, ano yun, papaya. Andyan po ang aking, ano, gabi. Dagmay po tawag dito sa amin. At itong aking, ano, agitway. Tingnan niyo po yung agitway mga kabetsy. Oh, berdeng-berde yung dahon niya. Green na green po. Yan. Meron naman din ako dyan kalamansi. <laughs> At ito po yung ano, yung damo. Tingnan nyo po, nilalagay ko po ang damo sa sako. At pag matunaw po itong ano, damo sa sako, hahaluan po namin ito ng lupa or soil. At pag ano mo na po siya, pwede na po siyang mataniman, magiging malusog po ang ating tanim kasi meron na po siyang ano, meron na po siyang halong abono mula po sa ating mga damo. At nakaplano po ako magtanim ng sayote ngayon dyan sa aming sako kasi po malamig ngayon. At ito naman po yung aming papaya. Ma- mababa lang po itong papaya. Yan, meron na po siyang kung ano, maliit na bulaklak. Nagsisimula na po siyang mamulaklak. Yan po, mababa lang po talaga siya. Yan, ang baba niya po to, di ba? Magapis ang baba niya. Berde ang kanyang dahon. Ang sarap po talaga panoorin, ano mga kabetsi, pag itong ano, nakikita natin na yung mga dahon nila maganda, makinis, shiny, malusog po. At ito na po ang aking sitaw mga kabetsi. Tingnan niyo po yung aking sitaw. Marami po siyang bunga. Alam niyo po ba mga kabetsi, maraming beses na ako mag-harvest nitong aking sitaw. Di ba po pinakita ko ito sa inyo nung ito'y maliliit pa at ito'y ay dinadamuhan ko yung mga puno at ito na sila ngayon. Lagi po talaga ano, kahit ilang araw pala namin po na ano, nakukuha yung bunga. Ito marami na naman bunga mga kabetsi, pero tingnan nyo po, oh, matanda ng aking sitaw. At unti-unti na rin po yung kanyang bunga lumiliit kasi tumatanda na po. Iyan. Kaya kailangan na po mapalitan. Kailangan po, pag nakita po natin ganito, magtanim na po tayo ng panibago para hindi po tayo mawalan ng gulay. At ito na pong aking okra. Ang aking okra, mayroon pong mga bunga. Yan po. At ilang beses na rin po ako manguha ng bunga ng okra. At ito naman ang aking ampalaya, mga kabesi. Maraming beses na rin ako nag-harvest ng kaniyang bunga. At ito nga po, patuloy pa rin namumunga. At pag hindi na po mamunga itong aking ampalaya, meron naman po akong bagong itinanim. Kapalit po nito. Ayan po, oh, meron pong, maraming beses na rin po ako mga kabetsi mag, ano, mag-harvest nitong aking ampalaya. At meron din akong ano, binibigyan. Ang kaibigan ko po. <laughs> Yun po doon banda merong bunga. Mga kabetsi, makita nyo po doon. Nagbibitay ang bunga. Yan po. Ayun. Marami pa pong bunga. Pero nung ilang araw pa lang nag-harvest din po ako. Meron po kung ano, meron pong sumusunod agad na bunga mga kabetsi.
Yan po. Ito lang po ginagawa ko. Yan po, ito pong ano, ano meron pong mga okra, bunga pa po. Ito ang ginagawa ko, nag-iikot-ikot ako palagi dito sa aking tanim kasi natutuwa po akong manood. Yung nakakatanggal po siya ng ano, pagod. Yung nakaka-relax po na nag-iikot-ikot sa ating mga pananim. At meron po ako, nag-extension po ako ng garden doon banda. Yung kawayan po na yan, oh. Bagong garden ko po yan, bagong lininisan ko. Kasi meron po ako tinanim dyan na kalabasa at patola. So, kailangan po medyo mataas ang ating bahayan para po yung bunga ay hindi dyan po gaga, ano, yung bunga hindi po sa lupa. Para po, mat, ano, kailangan po yung ating bahayan mataas po sa atin. Yung nakakasilong po tayo. Ito yung bago ko pong ano, sitaw. Ito po yung sinasabi ko. Pag hindi na mamunga yung ano, dati kong sitaw, ito naman po ay meron akong bagong sitaw. Siguro mga ilang linggo na lang, magmamumulaklak na rin po ito. Yan po. At ito po ang kawayan. Ganyan po ang aking ginagawa. Na kailangan po, pag hindi na mamunga yung ano natin, meron na po tayo na ipinapalit agad. Para hindi po tayo mawala ng gulay. At dyan din po ako kumukuha ng binhi sa aking ano, sa aking mga, halimbawa po sa okra ko, sa sitaw ko, dyan po ako kumukuha ng binhi. At ito na po ang aking red amaranth. Ang red kulitis po ang tawag, kulitis po ang tawag nito. Maraming maraming salamat sa po sa inyo mga kabetsi. At hanggang dito na lang. Maraming salamat at patuloy niyo ako sinasamahan, sinusuportahan. I love you all.